Ilang grupo ng mga magsasaka sa Benguet umaalma sa pagsulputan ng mga imported na gulay sa bansa. May ulat si Jasmin Gabriel-Galban.
Araw-araw, sako-sakong gulay ang nasasayang at itinatapon na lang ng mga magsasaka sa Benguet. Nabubulok ang mga gulay dahil kukonti ang mga negosyanteng umaakyat sa probinsya para mag-angkat. Gustuhin man daw nilang dalhin sa Maynila ang mga gulay, binabarat lang ng mga tindera dahil sobrang dami ng imported na gulay sa Maynila at mas mura pa ang presyo.
Sobrang apektado kasi first thing foremost is yung pricing ng gulay namin. Hindi siya parang, hindi siya makasabay ngay sa imported na mga gulay po.
Umaasa na lang daw ang mga magsasaka sa mga mamimili na aakyat sa Benguet.
Grabe ah talaga, madam. Ah, halos fifty percent ang ah, ah, nalulos sa amin ngayon.
Nararanasan ang oversupply ng gulay sa Benguet ngayon. Patuloy ang pagbaba ng presyo ng gulay. Nasa sampung piso ang kada kilo ng sayote at pipino, habang nasa twenty pesos ang repolyo at thirty-five pesos ang carrots. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Samahang Industriya ng Agrikultura sa Department of Agriculture para malabanan ang pagpasok ng imported na gulay sa bansa.
Yung imported kasi, sinasabi nga natin sa D A na may ano yan eh, may halong formalin yan. Imagine eh, from China to dito, umabot na ng dalawang linggo, no, yung shipment. Tapos uh, pagdating dito, another two weeks nila bago binebenta. So talagang ano, may may ano yan, may chemical na hinahalo na hindi maganda.
Umaasa ang mga magsasaka na bumaba ang presyo ng gasolina para mabawasan ang kanilang kalbaryo.